So, daghang salamat sa ginamos bagoong na binigay ng aming kasama mga guys, no? Kami ni ang ginamos guys kay special ni. Special ni din apoy suka ba. So homemade no, muna iyahang negosyo, no? Kaning ginamos muna iyang negosyo. Oh. Kani guys, oh. Oh, muna siya ngalan guys. Hey, what's up mga guys? Hey, what's up mga guys? Magandang hapon. Yan, so ngayon ay nasa biyahe na kami mga guys. Nabutan kami ng bagyo. Kalsada. Lagi bagyo na ani mga guys. So pauwi na kami doon sa amin, pero last last day na namin ngayon, pero grabe no. Struggle yung biyahe namin ngayon kasi malakas yung ulan mga guys, oh. So dito pa kami sa Artili mga guys. So going pa kami ng Ipil. So sana pagdating natin doon walang ulan, pero sa tingin ko talagang maulan kasi oh, langit oh. Puti lahat. Kanina sobrang init, ngayon lakas na ng ulan. Bagyo pa man siguro na eh. Yan guys, oh. Yung salamin namin nagmoist. Ano. So last day namin ngayon, ngayon yung travel time namin pauwi. Oh, grabe kusog yung ulan. La. Tanik bagyo ni guys. Sumiipit din ning himtangan ni pag-ulian ni Ron. Ah. Puti, sana walang baha sa kalsada mga guys, kasi pag may baha-baha, sumiipit yun may gyud. So yung kasagsagan ngayon ng bagyong Kristine. So for today's vlog mga guys ay pauwi na kami ng Misamis Occidental. So going to Ipil, going to Sindangan, to Dipolog, to Calamba. Ayun. So, grabe gyud ang ulan mga guys. Ay. Ah. Sinsya na at kurog-kurog yung ating cell out camera kasi hindi natin nadala yung mounting.
Ah, grabe oh. Ah, gusto kong ulan dito guys. Ulan. Sugod siya. Kailangan i-wipe-wipe yung salamin para di mag-moist yung pananaw namin. Oh. Moist, moist ang salamin eh. Mm-mm. Uh,
Samot siguro kung mo Nagdata.
oh. Yapon tayo mahimo dito. Dan tayo. Hey guys, what's up? Dito na kami sa Ipil. Sa tapat ng McDonald's. McDonald's. Hi McDonald's. At sa tapat din ng Gaisano Mall. Gaisano Grand Ipil. So, dito na kami sa Ipil. Galing kami ng R T Lim. So, dito ay humina na yung ulan mga guys. Oh. Wala nang ulan. So, sana ituloy-tuloy na to hanggang doon sa pag-travel namin ngayon. So, travel kami ngayon going back to Calamba, Misamis Occidental. So, siguro makarating kami mamaya ng gabi. Gabi na kami maabot to guys. So, gabi na kami darating doon, no? So, ito yung town of Ipil guys, oh. Ano, medyo busy din dito, no, na area. So, isa, uh, ayan, ah, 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 daming uh, ano. So, open na tayo ng window kasi hina na yung ulan. So, dadaan lang muna kami saglit doon sa branch, no. And tapos U-turn, pabalik. Uli na dayon. Mm. So yan yung aming kuan oh. Service. Sila yung nagkakarga ng motor na pang display. So yan yung store Honda Dis. So sa mga hindi pa nakapunta ng Ipil, ito pala yung landmark ng Ipil, palatandaan na sa Ipil ka na pag nakita mo na yung ano na yan, libre. Kita mo na yung anong tawag dyan, tower. So yan yung palatandaan, no, landmark nila. Ito yung tinatawag nilang Rotonda. So kasalukuyan siya ngayong under renovation guys. Yan. Hey guys, so galing tayo doon sa loob ng tindahan, no? At yun, kaya pala tayo doon uh, pumunta dahil mayroon tayo, mayroon silang ibinigay sa atin, no? Yung kasamahan namin. Kuan daw kuno na eh. Ang sirgay sa tunga na daw tayo eh.
Wala, amo na ibutang.
Uh, allergy man daw kuno ka. Ah, mga po ko na gamay kay mo gyapon puro gyapon mo kaon na.
Butang gani, di mo butang sa loob.
Arira ni salo. Lalom. Okay.
Di mo kita ganito.
Ah. Abi na tag sa tana. <laughs> Yati.
Ah, gamay ra yung kuha na ko.
So, daghang salamat sa ginamos bagoong na binigay ng aming kasama mga guys, no? Amin ni ahang ginamos guys kay special ni. Special ni din apoy suka ba. So homemade no, muna iyahang negosyo, no? Ano yung ginamos muna iyang negosyo. Oh. Ano guys, oh. Oh, muna siya ngalan guys. Preo, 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 special ginamos homemade na sarap. So, ito ay made in Ipil. Gawa ng aming kasama doon.
Ano yung sideline guys, yung negosyo. So binigyan kami ng dalawang battle. Tapos merong merong kasamang meron ding suka para sa ano namin, sa head namin. Sa head namin doon sa ano, Oroquieta. Ha? So guys, ito yung ano, wala nang ulan, mainit na. So ano na kami, ah, tuloy-tuloy na yung biyahe namin ngayon papunta sa pauwi ng Calamba mga guys. So yan. So mamaya ko na naman kayo i-update sa bawat lugar na madadaanan namin guys. O kung asa na mi dapit. So i-update ko na lang kayo kasi kung itutuloy-tuloy natin yung video ay masyadong maging mahaba siya, no? Mahaba siya masyado. So at least kikita nyo yung kalsada, familiar nyo na itong kalsada na to. So ito ay going to Liloy, Sindangan, Dipolog, ayan. So yung bus galing ng ano, Zamboanga City, kung going siya ng Dipolog, ito yung kalsada na madadaanan niya, ito yung kalsada. Tapos yung mga bus naman na going to Bacolod or somewhere in Cubao City, yung pinakita ko sa inyo yung previous, ito yung kalsada na dadaanan din nila, no? Via Dipolog City, doon na sila sasakay ng barge, barko. So ayan guys. So kung going ka Pagadian, hindi mo to madadaanan kasi doon sa kabila yung kalsada going to Pagadian. Alright. So mamaya na naman on late. Alright. Okay mga guys. So update sa lugar nga atong giagian. Naa ta karon diri sa Titay, Zamboanga Sibugay. So town of Titay, no? Titay lagi nito na Titay. Oh, tara oh, Titay Police Station. So ito pala yung town of Titay guys, no? Andun yung police station nila sa taas, oh. Ito yung kanilang municipality, oh. Municipality of Titay. Ayan doon, no? Ayan. So yan yung nalam-, nalampasan na natin yung town of Titay, no? So, aw, ito part pa to ng town of Titay. Titay. Titay, Titay. Tita na tatay. So, walang ulan dito guys. Kita natin yung kalsada na masyadong uga. <laughs> Masyadong mauga-uga at hindi mabasa-basa. Ayan. So all the way na kami, no? Next naman ito ay Tampi. Tampilisan, Zamboanga del Norte. Oh, Norte na, no? Oh, Zamboanga del Norte na na. So, ani na among biyahe diri guys. So, siguro moabot mi ani guys, niya pang ngit-ngit na gyud guys. Gabii na gyud. Oh. So guys, nandito na tayo sa boundary ng province of Zamboanga Sibugay and Zamboanga del Norte. So nalagpasan na namin yung arc, no, yung arc ba na palatandaan ng kanilang highway boundary. Kalimutan kong ma-on yung camera. Pero guys, ito na ang lugar nila dito guys. Hindi pa siya naka-widening. At ano pa siya? Maulan-ulan. Diri guys, so kita nato diri ang ilang lugar diri nga grabe kadaghang guma or rubber tree. Ayan. <clears throat> Oh. Daming rubber tree dito guys. Tree of rubber. Ah. <laughs> Yan. Oh, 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 oh. So guys, dito na kami sa bayan ng Tampilisan mga guys. So dito kami dati dumaan, no? Dito kami nag-exit. Galing kami dun sa bundok. <laughs> So last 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 August, yung biyahe namin, galing kami ng Naga. No, Naga doon. So dito kami nag-shortcut. Lumabas kami dito, no. Hindi na kami dumaan doon sa Ipil. Kaya mas malapit dito. Kaso lang yung kalsada ay masyadong masikip. So yan guys, no. Within one hour ay narating na din namin itong Tampilisan. Sakop na ng Zamboanga del Norte. Ah. Sakop na ng Zamboanga del Norte ito guys. So isang province na lang. Hey guys, update. So andito tayo ngayon sa the longest bridge in Zamboanga del Norte. So makita natin guys, ito na yung longest bridge na tinatawag dito sa Zamboanga del Norte, particularly dito sa Sindangan. Wala guys, baha-baha dire guys. Kita natin yung ilog guys, medyo malaki yung tubig oh.
Wala, diri kay dili man. Ito lang pala. Oh. Adi ay, mabaw raman di ay. So, nandito na kami sa Sindangan, no? Sanda, Sindangan, Zamboanga del Norte. Ah, dool nami guys. Alang terminal. Muy, muy, muy. Sa lugar ni Muy Muy. Muy Muy. Under construction, no? Sa ilahang kuan ni. Ah, public market siguro. Oh. Ah, terminal ko. Dito yung bus terminal guys, oh. Diyan sa loob ba. Oh. Tapad nilang highway dire. Up. Kasunod tayo sa Price Gas. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Oh. Repair nila ang kuan, no? Ilang kanal. So akong nabantayan dire guys ang ilahang sidecar or yung kanilang tricycle dito guys. Yung nakalagay sa body or cab number pala nila ay yung mismong plate number ng kanilang motor. So yung plate number ng motor, yun pala yung cab number.
Classmate.
Ay, classmate. Shout out sa classmate. <laughs> So itong kalsada na to guys ay papunta ito ng Dumingag, Siayan, papuntang Zamboanga del Sur. Oh, ito pala yung lugar dito sa Sindangan sa mga wala pa nakaanhi, no? Op, yeah. Sa mga hindi pa nakapunta ng Sindangan. Yan, ito yung lugar nila dito guys. Ito naman yung eskwelahan na medyo ano dito, sikat-sikat or mahal na eskwelahan. Private school, Saint Joseph College of Sindangan. May overpass. Nan, Saint Joseph College. Ah, oh.
Inasal, uy, nana mang inasal diri oh. Ah, sa tapat ng Jollibee. Mang Jollibee. Ah. Hi, walay tao. Agir mi pre. <laughs> Gahinoktok man, gadungo man.
Ganito no?
Ah. Agi lang mi guys, kay di na mi magdugay kay gabi na. Di na mi moabot. Oh, bridge under construction. Oy. Ay, tulay ah. Nire-repair ang tulay. Ah. Wawa ang mga palayan guys, nahapla sa hangin. Dire oh, okay ra dire oh. Wala ra kaayo dire oh. Strike strike ra. Dito. Hey guys. So nami karon sa Jose Dalman, no. So andito na kami sa bayan ng Jose Dalman. Medyo na traffic kami dito guys, oh. One way. Under repair yung sa gitna. One way dito guys. Pero classmate. Ay, mga classmate classmate natin dito. <laughs> So under repair yung kalsada. Ang daming under repair road construction. Oh. So mo ni ang kahimtang dire guys. May pumasok pala na pick up guys, oh, yung puti oh, andun oh, sa dulo. Iwan ko lang kung klaro niyo. Pumasok siya, so pumasok siya rito wrong way. Kaya ang nangyari ngayon ay ang haba ng inatrasan niya oh. Atras-atras siya.
Ah, nabuang naman siya kay nagrungwe-rungwe man siya god. Kaya umatras siya ng napakataas. So, yan yung pick up guys, oh, na umatras ng napakataha, napakahaba. Yung puting pick up na yon guys. Oh, ang haba ng inatrasan niya. Pumasok kasi siya dito na wrong way. Ah, wrong way siya mga idol. Shout out kay Mami Dear. Para si Mami Dear. <laughs> Hingling yo. Balo siya nga na video. Okay. Tuwa na. Sugat na po siya sa rural. Aw. Agoy.
Sa Rebonte, kadagang kayong intro. Ah, nalihit diha.
Sus na po yung single ka.
Wala mo me. Eh.
Ah, mga guys. Hey guys, magandang gabi. Gabi na gyud kayo. So, kasunod tayo sa isang tanker truck, tanker trailer. So, nandito na kami sa Dipolog. <clears throat> Kuha na to ang kamera kay nag-moist. Nandito na kami sa Dipolog mga guys. Trapo sa ta. Yan. So, dito na kami sa Dipolog City. Time check. Oh. six six eight in the evening. Uh, di na gid guys, no? Ayan, tanker truck. Sila namin, no?
Yan. So dahil gabi na guys, no? So hanggang dito na lang yung ating video mga guys, kasi hindi na makita ang kalsada. Wala na tayong view na makita. Masyado nang madilim. No. So dito na magtatapos yung ating video dahil gabi na talaga. So see you for on the next vlog. See you on my next vlog mga guys. Maraming maraming salamat sa panonood, sa inyong pagtanaw. Daghan kayong salamat. Keep safe everybody. Yeah. This is LmarkzPh signing off. Bye for now.